Dahil nga sa nalalapit na pagtatapos ng Season 86 ng UAAP Men's Basketball at sa hindi pagiging available ng mga PBA players dyan nga sa February window, ayon na mismo kay Al Francis Chua, ay nararapat na siguro na bumuo ng dalawang grupo ng Gilas Pilipinas ang Samahang Basketball ng Pilipinas. Pangungunahan nga yan ng PBA players at ng mga college players. So ano yung mga magiging advantage at disadvantages kung gagawin nila yung programa na yan? At pag-usapan din natin kasi kinakawawa na pala ngayon yung mga national team player ng China ng mga Chinese fans. Pero bago yan, hihingi lang ako ng isang like at subscribe bilang pagsuporta. Matapos ngang talunin ng UP etong Ateneo at ng La Salle ang NU, ay sasalang na nga sila diyan nga sa finals ng UAAP Season 86 ng men's basketball. At magaganap nga yan mga kabasketball dito sa first week ng December. At kung magkakaroon ng Game 3 ay sa December 6 lang matatapos na yan mga kabasketball. At syempre pangungunahan ng UP netong si Francis Lopez, mga Gilas players yan, saka etong si Kevin Quiambao naman ng La Salle. At dahil nga magiging available na yung mga players at mga coaches netong UAAP saka ng NCAA, ay nararapat na dito na kumuha ng mga magiging players ng ating Gilas Pilipinas ang Samahang Basketball ng Pilipinas para mas maging mahaba yung kanilang preparation. Nagawa na yan dati ni Coach Tab Baldwin noong 2021 matapos niyang pangunahan ang ating Gilas Pilipinas. Mga college players lang yung ginamit niya mga kabasketball. Si Kai Sotto lang ang naglalaro sa ibang bansa, pero nagawa nilang masweep yung FIBA Asia Cup qualifiers, tapos na dalawang sunod pa nila yung Korea, no? At muntik pa nilang talunin yung kupunan ng Serbia mga kabasketball. Actually, lumamang pa tayo nung fourth quarter, no? At imagine nyo nun, bata pa si Kouame nun at si Kai Sotto talagang napakapayat that time. So ano ibig ko sabihin, napakahalaga ng preparation sa isang kupunan. At ang magiging disadvantage lang yan mga kabasketball sa palagay ko, kung mga college players lang at sasamahan ng mga overseas players sa B-League, sa KBL, ay yung kanilang experience. Siyempre, yung ibang mga college players, wala pa namang experience yan sa Gilas. Ang mga may experience lang dyan na alam ko, no, si Lastimosa, nandiyan si Francis Lopez, si Amos, saka si Kevin Quiambao. So yun, pero pagdating naman sa mga international players, pwede kasing dyan isama itong unang grupo ng ating Gilas Pilipinas. Tapos yung ikalawang grupo naman, bubuuin yan syempre ng mga PBA players, yung mga pinakamagagaling na manlalaro dyan. Syempre sa pangunguna ni Coach Tim Cone. So ang magiging advantage nila mga kabasketball pareho, magkakaroon sila ng mas mahabang preparation. Mahaba yung preparation ng PBA, mahaba yung preparation ng mga college teams. Pwede rin kumuha ng mga international player or mga overseas players. Itong PBA, no? Pwede silang kumuha ng malalaki. Si Kai Sotto, pwede nilang kunin si AJ Edu, pwede nilang kunin si Carl Tamayo, 'di ba? Si Rhenz Abando, pwede rin nilang kunin. Ganon din yung mga college players. So, ibig ko sabihin, konti na lang si Dwight Ramos, pwede rin nilang kunin. Konti na lang yung idadagdag nila. Pero yung preparation, nandoon na. At ang maganda doon, isang sistema lang yung gagamitin. Kung ang magiging program director dyan ay si Coach Tim Cone, di ba? Isang programa lang. Kung si Coach Tab Baldwin naman ang magko-coach, pagka busy itong PBA, okay lang. Pag dumating naman yung time na busy naman yung UAAP, si Coach Tim Cone naman yung magko-coach. Ibig sabihin, magiging maganda na yung flow. Hindi na tayo magkakaroon ng problema diyan nga sa availability ng mga players at magiging mas maganda yung chemistry ng bawat grupo mga kabasketball. So yun yung nakikita natin dyan. Sa ibang balita naman, kinakawawa pala ngayon ng mga Chinese fans itong mga national team player ng China matapos nga natin silang talunin ng dalawang sunod. Ayon sa naging balita ng Inquirer.net ay umapila na itong si Yao Ming, no? Kasi sobra na raw yung pang-aabuso na ginagawa ng mga Chinese basketball fans diyan nga sa mga national players nila kasi umaabot na raw yung pang-aabuso sa online na alam naman natin na pinakamatindi. At ang malupit dyan, no, ang tinatarget nila yung mga players ng kanilang national team. At ayon pa nga kay Yao Ming, kahit nga raw maganda or masama yung kanilang inilalaro, eh haharapin nila yan. Kung nga may mga suggestion sila, may kritiko sila sa mga technique, sa mga taktika, welcome daw yun. Pero hindi raw ganun yung nangyayari. Kumbaga, lagpas na ron yung mga nagiging batikos ng mga Chinese fans dito nga sa mga players nila. Nakakalungkot, no? Nakakalungkot yan mga kabasketball kasi okay lang kung tungkol sa basketball yung sasabihin mo na hindi marunong ano, kulang sa ganito, sa rotation, hindi maganda. Pero pagka pinipersonal mo na yung tao, kumbaga yung mga kasiraan niya na, personal yung sinasabi mo, foul na nga naman na yon. So hanggang dyan muna mga kabasketball, ano masasabi nyo? Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.